So meron tayong viewers mga idol na nag-comment doon sa ating soundbox na ganito, ano. So itong ating soundbox idol, binili natin kasi ito ng buo na may kasamang speaker na. So nasa DB Audio dati yung ganitong soundbox. So comment siya doon kung ano bang pwede gawing remedyo, ano, sa soundbox na pag nilagyan niya ng bass yung kanyang soundbox na katulad nito ay kumakalabog doon sa likod. So hindi maganda pakinggan, ang akala natin sa speaker yung nagkakaroon ng hindi magandang tunog, ano, pero nasa soundbox pala. Dahil itong ating ganitong soundbox idol ay laminated lang naman ito, ano. So yung pinaka kanyang plywood na ginamit dito, hindi siya yung katulad sa Marine na 3-part na mas matibay, ano. So malambot itong ating soundbox na once na mabasa ito, ito yung lumulubo. So kung napapansin nyo idol, ano, may mga nilagay tayo ditong screw. Ayan, halos paikot yan hanggang dito yan sa kabila. Ayan. Ko ito ng brace sa loob niya idol. Ipapakita ko rin mamaya kung anong pagkalagay ko ng brace nito para bumalik sa dati yung kanyang tunog, ano. So, ito idol, sinubukan ko lang naman siya habang tumutugtog. Tapos diniyon ko yung pinakalikod nito. Kung ko nalaman na kailangan talaga ng brace pala yung ganitong soundbox para gumanda yung tunog ng ating speaker. So dahil kung sa pang mid-high lang natin gagamitin itong soundbox, okay na okay. Pero pag nilagyan na natin siya ng bass, doon natin malalaman na kailangan talaga na siya ng brace. Ito lang ginawa ko dito idol, ano, ng brace ng ating soundbox. So nalagay lang ko sa bawat gilid niya para magdugtong yung kabilaan. Pero yung pinakalikod nito idol, ayan. So nakadikit siya sa pinakalikod para makapaglagay din ako ng screw sa pinakalikod nito. Tapos yung harap at sa kalikod, ito lang din nakatayo na brace na ginawa ko. Ayan. Para mapatibay ko pa yung kanyang brace dyan, ano. Ayan. So ipakita natin yung pinakaloob niya. Ayan, dugtong po yan, yung bawat gilid. Ayan, tapos yung itong likod niya, lapat dito yan. Kaya nakapaglagay pa din ako dito ng screw. Ayan. So 3 part lang din ang plywood na ginamit ko dyan. Man gaano kalapad, ano. Maiksi lang. So wala pa nga isang dangkal yan. Ayan. So simula nung nilagyan ko ito, so gumanda na rin ulit yung pinaka-bass nitong ating soundbox. So nagagamit pa natin siya ulit, ano. Kasi katulad dito ng Marine na plywood, so mas matibay yun, ano. Pero ito kasi nabibili natin ng buo. So kung ganun ang inyong soundbox na nabili nyo ng buo, tapos ganito lang din ang design niya, so pwede nyo magawa yung ganitong brace, ano. Pero kung okay naman yung soundbox nyo, so hindi na natin kailangan yung ganitong brace. Sa viewers natin, yun lang ginawa kong remedyo idol, ano. Nilagyan ko lang ng pinaka brace sa loob niya. Tumibay yung ating soundbox, lalo pag nilagyan na ng bass yung ating soundbox. So katulad nito idol, ano, ang ginagamit ko ditong speaker ay GT15 Kevler 500 watts. Ayan, so nabili natin itong soundbox na to. Ang nakaload dito dati ay DB Audio. So pinalitan ko siya ng ganitong speaker. Bagay talaga yung brace na nilagay natin dito sa ganitong soundbox idol, kahit papaano, pag naglakas man tayo ng volume dito sa ating soundbox, lalo pag mataas yung volume ng ating bass, ay okay okay na siya, ano? Hindi na katulad dati na hindi buo yung kanyang bass.